Kamay na bakal, gagamitin na ni P B B M. O teka, wag muna kayo magre-react ha. Gagamitin lang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kamay na bakal laban sa mga nagpapabagsak ng ekonomiya. Usap-usapan at tunay ngang hinangaan sa social media ang pamimigay ng nasabat na smuggled rice ni Pangulong Marcos sa mga mahihirap na pamilya sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay noong September nineteen, twenty twenty-three. Hindi lang netizens ang natuwa sa aksyon na ito, kundi ang grupong Bantay Bigas na nagsabing mas pabor ang pamimigay ng smuggled agricultural products sa mga nangangailangan kesa sa pagbebenta nito. Kung ibenta ang mga napuslit na smuggled products, ipagpapatuloy lang ng smugglers ang iligal na gawain nila. Paano nga ba gagamitin ni Pangulong Marcos ang kamay na bakal laban sa mga nananabutahe sa agricultural sector? Tara, suriin natin yan. September twenty-one, twenty twenty-three, na-certify as urgent Senate Bill mismo ni Pangulong Marcos ang Senate Bill number two four three two o mas kilala bilang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Sa kanyang liham kay Senate President Juan Miguel Zubiri, pinaspasan ng Pangulo ang batas na magpataw ng mas mabigat na parusa sa smugglers at hoarders. Mapoprotektahan din ito ang mga magsasaka at mangingisda mula sa mga mapagsamantalang traders at importers. Life imprisonment at pagpataw ng multa na triple sa halaga ng mga sangkot na produkto ang parusa sa mga mapapatunayang guilty sa smuggling, hoarding, profiteering at pagkartel ng agricultural at fishery products. Kung opisyal o empleyado ng gobyerno naman ang mapapatunayang sangkot sa economic sabotage, papatawan sila ng perpetual disqualification. Hindi na sila papayagang humawak pa ng posisyon o tumanggap ng financial benefits mula sa gobyerno. Hindi na rin sila pwedeng bumoto at tumakbo sa halalan. Pinaspasan ni Pangulong Marcos ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act dahil kasalukuyang nahaharap ang mga consumer sa pagtaas ng presyo at shortage sa agricultural products. Bakit nga ba ang taas na ng presyo ng mga bilihin sa panahon ngayon? Dahil po ito sa mga gahamang nananabutahe ng ekonomiya. Alam mo bang aabot ng two hundred billion pesos ang nawawalang kita ng gobyerno dahil sa illegal smuggling? Ito ay batay sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Sila rin ang dahilan kung bakit maraming magsasaka ang patuloy pa ring naghihirap. Ayon kay Pangulong Marcos, magtataguyod ang nasabing panukala ng productivity sa agriculture sector at proteksyon sa mga magsasaka at mangingisda laban sa mga walang prinsipyong mangangalakal at importers. Matitiyak din ito ang makatwiran at abot-kayang presyo ng mga produktong agrikultural at pangisdaan para sa mga mamimili, kasama ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act sa pinalawig na Common Legislative Agenda na pinagpulungan noong ikatlong Legislative Executive Development Advisory Council meeting. Sa mga aksyon ng Pangulo, tinitiyak niyang bababa ang presyo ng mga bilihin. Kaya sa mga smugglers at iba pang nananabutahe ng ekonomiya, bilang na mga araw ninyo. Dahil kapag naisabatas na ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, magkakaroon na ng mas mahigpit na parusa ang iligal na gawain niyong nakakasama, lalo na sa pangkaraniwang Pilipino. Ikaw, sang-ayon ka bang gamitan na ng kamay na bakal ni Pangulong Marcos ang mga nananabutahe ng ekonomiya? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.